Ano, paano ang kanta nun?
Naglalaro kaming gano'n, may hawak kamay. Tapos ilagay yung bato.
Oh.
May tagahuli sa gitna.
Oh.
O, ite, huhuli niya kung nasaan na yung bato.
Oh.
Ilagay o. Alabanag, tungtong sa bato, petligan ko ang buli. <laughs> Hindi gaman. Ang saya kaya di.
Ano nga ang kanta? Paano yun ng buli? Ba sabi mo?
Ang buli, puwet, sabi sa,
Ay, tapos ano pa?
sabi niya, ang banag, sabi niya, pumatong ka sa bato.
Yung... Oh.
Kay putulin yung puwet ba?
Oh.
Eh, kung hindi ka man daw, kung hindi man daw siya papatong, puputulan pa rin yung puwet niya.
Tapusin mo yung kanta nga, tignan ko kung maganda.
Hindi ko nga, ba't magandang kanta yun?
Hindi.
Kasi lang hindi ko na, hindi ko na matandaan.
Uh, uli, ulitin mo yun, maalala mo. Adi, ulitin mo nga yung sinabi mo na ang patong sambuli mo.
<laughs> Alabanak, tungtong sa bato, pitligan ko ang buli mo.
Oh.
Kung hindi,
Ba't tumatawa?
kung hindi ka man magtungtong, pitligan ka man.
Bata ka pa nun. Bata ka pa nun.
<laughs> Oo. Hindi, dala, mga dalaga kami. Kasi namatay yung lola ko eh.
Oh.
Saya ko yun eh.
O, tapusin mo. Para maalam mo kung maganda kanta na yon.
Hindi ko na nga matanda ng iba eh.
Imposible.
Iya, sa pagtuman kung buot ninyo nga tanan. O, hindi ko na alam. Hindi ko yung asa niya. <laughs>